Ah, wow.
Good evening mga lodi. Dito Lods ay kinusi-kusi lang namin ito ng gusto Lods ay. At saka ini-slice-slice ni Mari itong isda Lods ba. Kaya isusugba din natin ito Lods ay para masarap din yung kain natin ba.
Wow.
Nakakagana man talaga kumain Lods kapag ganito yung ulam ba oh. Sinugba uy. Kaya ipaso natin ito sa bagay yung isda natin Lods ba. Siyempre may tatlong anak yan Lods. Isali din natin uy. Para mutukuto din yung pagkain natin Lods ay. Kaya isusugba talaga natin ba. Kaya masarap pan talaga isugba itong isda na ito, Lods, eh. At saka ma ma malasa siya, Lods ba? Hindi siya mauga, Lods, eh. Eh, dito, masarap talaga isugba ito ba? Kaya ibinali-bali din natin, Lods, eh. Para hindi din siya mapasok masyado ba? Yan, no? Pinasupaso lang natin ang kunti sa kabalihin ba? Para okay din masyado, uy. Kaya para masarap yung kain natin ba? Hindi mapait yung isda, Lods, eh. Kasi kapag mapait, Lods, parang kumain ka na ng uling, Lods, eh. Kaya dito, Los, malapit naman yung maluto, Los. Kumuha-kuha ako na sili dito, eh. Inamihan ko rin, Los, ba kasi basa-basa yung sili. Eh, kinagulan dito sa amin ba? Oh, tingnan niyo ng iba, Los. Wala nang laman ba? Kaya naunahan ako ng pirok-pirok, Los, ay. Kaya dito, kinuha ko na talaga yung hinog ba? Kasi madali lang makuha yung hinog ba? Kaya pula masyado, eh. Kaya nagkuha lang ako ng apat dito, Los. Iniwanan ko ng isa ba? Baka magalit yung pirok-pirok, ay. Kaya dito, Los, bumalik naman na tayo dito sa ating sinugba, Los. Binali-bali ko muna, Los. Eh, kinicheck ko muna ba? Pero pagtingin ko sa anak niya, Los, sunog masyado, ay. Yan, no? Sobrang itom ba? Pero okay pa rin yan, Los, bagay. Crispy-crispy pa rin yan pagkain natin dito, ay. Kaya inabrihan ko na, Los, bagay. Bubutan ko na sa plato, ay. Ayan, mm. Mm, sobrang sarap, Los, ay.
Wow.
Oh, parang uling ba? Pero crispy pa rin yan, Los, ay. Masarap pa rin yan ba? Isawsaw, sausawan ba? Itong yellow pin natin, Los, oh. Wow, sobrang sarap talaga, Los, ay. Tumatama lang yung pagsugba niya. Pero may natira mo dito, Los. Kinitkit ko rin, ay.
Eh, eh.
Kaya pumasok na kami dito, Los. Kaya nagawa na ko sa usawan ba? Tuyo at saka limonsito lang, Los, ay. Tsaka yung sili natin ba? Pinusa-pusa ko talaga yung limonsito, Los. Kaya sayang masyado. Kaya mahal ba masyado yung kilo ng limonsito, Los, ay? Kaya pinusa ko siya masyado, ay. Isali ko na yung liso, ay. Kaya kinuha ko yung mga anak na ating yellow pin, Los, ba? Pero yung ginamos, Los, dinaan-daanan ko lang, Los, ay. Inisnab ko lang yung ginamos ba? At saka kumusi ako dito sa tiyan, Los, ay paborito ko man yung tiyan, Los. Yung ginamos natin, Los, bukas naman yan, Los, ay kapag wala na tayong ulam ba, makain talaga, oy. Kaya dito pinusa-pusa ko na yung sili, Los, ay para humalang talaga ba. Pero kapag hindi mahalang, Los, pusain natin sa mata, oy, siya hindi tayo makahilak ba.
Habab kubkob lods.
Ah, kaya dito, Los, ah, babkubkob na ko nasugo dito, eh, nakuha na ko na sipon-sipons ba. Pero okay di masyado, eh, kay kit-kitin ko talaga ba, hmm? Sobrang kuto-kuto is ba, ba natin, Los, eh. At tinungitan ko rin ang bahaw, ay, hmm, yan, oh. Sobrang sarap nga naman talaga, Lods. At dito, kinusi ko naman yung tiya ng ating yellow pin, Lods, ay sinuso ko na sa atong tuyo, ay, na mahanghang ba. Saka hinungit ko rin, Lods, ay.
Pero okay na masyado ba? Pero pinaluapan ko ng sipos, Lods, yung maanghang ba? Parang napapaso yung dila ko, Lods, eh. Pero iningita ko naman ng bahaw, Lods. Kinusi ko naman itong isda natin, Lods. Tingnan niyo, Lods. Sobrang itom ba? Nasunog talaga siya, Lods, ay. Pero okay pa rin yan, Lods ba? Kasi crispy-crispy yung lasa niya, Lods, ay. Masarap ba? Hmm? Kinuha ko na yung bukog, Lods, kapag diretso na ito ba? Lalmutakin ko na talaga, Lods, ay. Ayan, no? Hmm? Tingnan niyo naman dagwain kuliretos. Kinusian na naman ang bahaw, Lods, ay. Ayan. Saka paluap na naman tayo ng sipos, Lods. Para okay din masyado yung kain natin ba? Magana masyado, Lods. Kapag rito yung kain natin ba? Hmm? Hmm? Tingnan niyo man dagwain kuliretos. Haba bilamos talaga entrada, Lods, ay. Hmm? Tingnan niyo naman sa... Uh, kinusi din natin yung kunti, yan, Lods. Saka kinatos bahaw at saka hinungit ba? Para okay din masyado yung kain natin. Ay!
Wow.
At saka paluap na naman tayo ng sipos dito, Lods. Tingnan mo, nahulog pa, Lods, ay. Eh dito, sumuso na naman tayo dito. Pinahulog muna natin ba? Bago ilagay sa kanin, ay, saka hungit na naman ba? Hmm, tingnan niyo, Lods. Oh. Sobrang, ga, sobrang sarap naman talaga ng kain, Lods, ay. Hmm, kapag ganito yung ulam ba?
Wow.
Pero bukas, Lods, ah, hindi na tayo mabidyo-bidyo. Ay, kaya ginamos naman yung ulam natin bukas, Lods. Kasi paminsan-minsan naman tayo makatikim ng masarap pa kapag makasii tayo kay Busing, ay. Hindi kaya may magpautang sa atin ba? May magpautang mo sa atin ng isda, Lods, kasi kapag magsahod tayo, Lods, binabayaran mo natin, Lods. Kapag hindi tayo magbayad, Lods, ah, wala talaga magpautang, ay. Kawawa din tayo ba? Hindi na tayo makatikim ng sinugba ba? Paborito ko naman talaga yung sinugba, Lods, eh. Yan dito, binanatan ko na talaga, Lods, eh. Nilampos ko na talaga ba? Tinapok ko yung bahaw ba? Tsaka sinuso ko naman yung isda, eh. Yung anak na talaga ng yelupin yung na tira, Lods, bagay. Kasi, kasi yung malaking isda, Lods, eh, para sa mga kuwan ay para sa pare yun ba? Kaya hindi ko, ni, hindi ko na nilamuta ko. Itong anak na lang yung nilimuta ko ba? Iyan, oh. Pinusi ko naman ito, Lods, oh. Tinungga ko ba? Tsaka kinuha ko yung bukog, eh. Kaya pero diretso-diretso na yung kain natin ba? Pero pagtingin ko sa ulo, Lods, hindi pa manabungkag, Lods. Kaya sinuso ko, Lods, eh. Kaya para makain ko yung utak ba? Hmm? Ayun, kinain ko yung utak ko. Magbusog talaga yung tummy natin, Lods, kapag rito yung kain natin ba, oh. Sobrang sarap, oy. Kaya suso talaga natin ba? Kaya maanghang man yung sausawan natin, Lods, madali lang natin matulon, eh. Kasi kapag dinugay natin, Lods, mapapaso yung dila natin ba? Kasi sobrang maanghang, oy. Kaya tinuslo-tuslo ko man itong ikog na kinusi ko at saka yung bahaw, hmm? Tingnan yung mandagwa ni Kulirep Lutsayan, oh. Kinusi, tinunga ko lang, tinunga ko, Lods, baka ba? Hindi din ako matutukan, ay. Kaya sobrang malaki yung, kwan ba, yung anak ng isda ba? Pero dito, last naman yan, Lods, ay hinungit ko na talaga lahat, ay. Hmm? At saka yung bahaw, ay hinipos ko, ay. Pero nakulangan ako, Lods, ba? Kaya nakuha ko ng sipod-sipos dito, Lods, oh, yan, oh.
Numot ka na rin na yung sipons, Lods. Kaya hinungit na rin ba? Kaya pra okay na rin masyado eh.
Oh no!
Ano sinupsop ko na yung natira, Lods ay? Kaya dito, kinumot ko niyang bukog para okay din masyado ba makita niyo rin ba? Ya hanggang dito na lang, Lods ay.
Thanks, Lord.